Hi guys! Ayan! So magandang magandang araw po sa inyo lahat. Nandito naman tayo ngayon guys sa isang panibagong vlog. Ayan, ito, panibagong vlog talaga. Okay, so ito naman po yung aking continuation guys na kung saan si Kindness po is bumiyahe po ako papunta po dito sa Tsuruga Fukui Ken. Ayan, so sa mga nagkaabang po ng aking vlog na to, sa mga kababayan ko po, ito po yun guys at marami pong naliligo ngayon. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ito po yung malapit, magkatabi lang din po ito guys sa Diamond Beach Resort na nandun din po banda. Tapos dito naman yung aking susunod po na vlog ngayon. So may toilet din po siya, may parking area. Ayan po. Ang kaso nga lang po guys, kung napansin nyo po guys, nandito lang po yung parking area. Tapos doon po banda, bawal po doon ang sasakyan. Yan. Yan. Bakit po? For the safety po. Lalo na sa mga bata. Okay, so nandyan din po ang aking mga relatives, ang aking sister-in-law. Nandyan po sila ngayon guys. Ayan guys, nice kaayo ang place. So, may parking area naman guys, pero bawal pong pumasok dito ngayon. Okay, wow, kalami sa dagat guys, oh. So mamaya-maya magtampisaw tayo doon. At marami ring bato. Okay. So may puno pa guys, hindi natin kailangan magdala pa tayo ng tent. Very relaxing na po ang lugar. Guys, ang baon namin guys, oh, walang lutuan yan. Oh. Ito lang ang baon namin, pizza. Tapos, fruits. May fruits tayo guys. And then, may tinapay tayo na lamion dyan na tinapay guys. Ang toppings kay may coconut siya. Okay. Gwapo kayo sila pwesto ba? Oh, hayag kayo. Alright guys, ang atong lamion na balon guys. May kamote. Gwapo ni atong balon ron, no?
Yan ang pagkaman mo na po ako na po.
Kay naay pizza, di ba? May hotdog, mais.
Yan na lang karon. Ambi mo yan eh.
Tapos, sis, usa ni sis? Palaman ni sis.
Tab.
Tapos fruits. Eh, di ba mo ni kuan guys, oh.
Kaya ha.
Naa tay barbecue pero mamaya na tayo maglabas ng barbecue. Okay. Alright guys, umalis muna ako dun sa pwesto namin at i-share ko po muna sa inyo guys kung ano pong meron dito sa banda na to.
Ayan, so sa mga naunang na-upload ko rin po noon na mga videos kung saan po naligo si Kindness, halos magkakarugtong lang po ito dito guys. Ayan, kaya lang iba-iba lang po yung pangalan ng beach resort dito. Okay? So yung naunang na-upload ko po noon is yung Diamond Beach na kung saan is may bato rin po sa mismong gitna ng dagat. Ngayon naman po, mas marami po dito banda. Ayan, so sa mga gusto lang din po na maligo dito banda, so mas marami pong bato dito guys, at syempre konting ingat din po tayo. Ayan, so pakita ko lang po sa inyo guys. Ayan po, so pwede naman po tayong pumunta dyan mismo, maligo po. Ayan. Okay. Tapos dyan din po banda guys, pwede rin po. Ayan. So ito po yung pinapakita ngayon ni Kindness kung saan po yung pwesto natin. Ayan po. Okay. So pwede din po tayong dyan banda. Ayan. And then, yun po ang kabuuan ng beach resort na po na ito. Yan. So nandun po banda guys yung Diamond Beach. Tapos dito naman dito tayo banda. So napansin niyo po guys yung bato po mismo sa gitna. Ayan po yung sa malapitan. Ayan po. Yun doon po ako noon. So magkakalapit lang po sila. So sa mga gusto din po guys na nagsusubaybay po sa aking YouTube channel, kung gusto niyo po talaga na ma-experience po dito, pwede po kayong pumunta rin po dito banda. Ayan. So sinishare po ito ni Kindness para din po sa mga kababayan ko na naghanap po na magandang beach resort po dito sa Japan. So may recommend ko po talaga sa inyo guys. Napakaganda po. Ayan, so pakita ko lang po sa inyo yung kanyang buhangin. Ayan. So yun po guys, ang aking mga binahagi sa inyo. So dito guys, lalo na kapag Obon Yasumi or 1 week holiday po ng summer vacation po sa Japan, maraming mga mas naliligo dito. It's better po kung sa gabi kayo pumunta para mas malakas saan nyo gustong pumwesto dahil kapag araw mas marami na pong tao. Okay? Ayan. Tapos ang ganda pa talaga ng view. Okay? Ayan guys, oh. Nakaka-amaze po yung ganda. Ayan. Tapos dito naman banda guys, mas marami pong bato. Okay? Ayan. So gusto mo po kapag nainitan ka po, pwede ka pong makasilong dahil nakakatulong po yung mga bato. Alright? Ayan. So ang ganda po talaga guys. Wow. Oh. Kahit saan po, pwede po tayo maligo dyan banda. Ayan, so maya-maya guys, balikan natin dyan guys dahil maliligo po tayo.
Yan. So ito ay binahagi ko lang po muna ngayon sa inyo kung ano po yung magaganda dito sa Fukui Ken na pwede mo pong pwede kayong maligo, magbanding, magkakaibigan, ayan, mag-asawa, magkapamilya o ano paman, pwede po kayo dito guys sa beach resort na ito. And then wala naman po siyang entrance fee. Sa ngayon din po, free po din yung parking area. Ayan, wala pong bayad ang parking area namin ngayon dahil wala pong bantay. Madalas po may bantay dito kapag panahon po ng Obon Yasumi or holiday talaga sa Japan ng summer vacation. Yun po may bantay, may bayad po yung parking natin. Alright? And then, higit sa lahat guys, bawal po ang barbecue. Okay? So, bawal po ang barbecue guys. It's better is magdala na po kayo ng inyong mga baon na luto na. And then, kung mag-overnight kayo, ilang araw kayo dito, it's better po is magdala rin po kayo ng yung sa mga butin po. Yan, yung sa may gas, pwede kayong magluto nun. Kasi pinagbabawal po ang barbecue. Ayan, so bakit po? Dahil inaalagaan nila dito yung kalikasan, yung puno na pwedeng matamaan po ng ating pagbabarbecue. Ayan. And then, yung buhangin din po sa uling. Ayan, ang laking bawal po yan dito sa Japan. So, safety po dito guys dahil may mga pulis. Ayan, so marami dito guys na ano, na wala namang problema talaga dito mamasyal. So ito ay binahagi ko po talaga sa inyo guys para sa mga kababayan ko po na hindi pa nakakapunta po dito. Ayan, kung ano bang meron sa beach resort na ito. Ayan. So isa itong parang tinatawag ko rin po ito guys sa Little Boracay. Alright? Ayan po. So isang mga... At saka higit sa lahat guys, nakakaano dahil may mga puno, pwede tayong mag-rest saglit. Ayan. O, diba? Tapos sa gilid yan guys, kalsada. So gusto niyo rin po ng bumili ng yelo, malapit lang din po ito sa mga convenience store. So kailangan niyo lang po talagang magdala ng sasakyan. Kasi nga po, hindi naman talaga yung malapit na malapit. So kapag summer season talaga, yung vacation po talaga dito sa Japan o yung tinatawag na Obon Yasumi, kung nakikita niyo po yan guys, yung puting ano, tindahan po yan. So bukas po yan kapag mga holiday season po dito. Marami pong binibenta dyan. Mga pagkain, ayan. So ngayon guys, maraming space dahil kunti lang po naligo dahil ngayon hindi naman po talaga siya bakasyon. Sabado lang po ngayon. So sinulit lang po rin po namin ang pagpunta dito ngayon sa dagat kasi nga next week is wala na po. Next month, mawala na po yung summer. Ayan, tapos na po ang maligayang araw ni Kindness.
Alright? So yun po ang mga isa sa mga binahagi ni Kindness ngayon guys. Sa mga nagsubaybay po ng unang na-upload ko kung saan po ako bumiyahe. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. So ito po yung pinapakita ko po sa inyo ngayon. Kung gusto nyo lang po talaga makahanap o maka-experience na magandang beach resort po dito sa Japan. Isa po ito na re-recommend ni Kindness. Ang Fukui Ken Tsuruga po. Alright? Alright guys, nandito lang po sa loob ng sasakyan si Kindness. Pinagpawisan ako guys kasi hindi ako nagpa aircon. Ayan, di ba? Nagbihis ako guys para maligo na tayo sa dagat. O, di ba? Go lang yan guys. <laughs> Okay, so nagbihis-bihis tayo ng konti lang para ligo-ligo lang tayo guys. Kasi hapon na. Then mamaya-maya is mag-fishing po tayo. Ito po yung mga ginagawa ngayon ni Kindness guys kapag Sabado. Kapag summer, sinusulit ko lang po talaga ang sa pagpunta sa dagat, kung hindi maligo, mag-fishing. Alright? Ayan po. So labas na tayo guys dahil tapos na pong magbihis si Kindness. Okay? Let's go! Alright guys. Ito yung napakaganda po na attraction dito. Ayan. So, nandito na po si Kindness. Di ba guys? Nindot kaayo ang bato gyud. Oh, sa tibuok kadagatan. Ayan. Oh, naghatag gyud siya og ano guys sa view. So, marami talagang nagpi-picture taking dito guys. Ayan po. Tapos may puno. O, di ba? Kung gusto natin na magpahinga, may punong kahoy, nakakatulong po sa mainit na panahon. Ayan. So, ngayon dito naman tayo banda. Wow. Ang ganda ng place guys. Nakaka-amaze po yung tubig guys, oh. Ayan. Nice kaayo. So, ako gining ano diri guys. Pasukin talaga natin ito ngayon. Wow, nindot oh. Ang ganda ng ano. Ayan, saya-saya po ng mga music. Okay. Wow. Tapos tingnan niyo yung tubig guys, oh. Talagang maliwanag na maliwanag po. Right? Wow. So yun guys ha, sa mga gusto lang po na pumunta dito, mamasyal, maligo, magtampisaw. Ito po yung pinakamaganda po rin diya na paliguan po sa Japan. Ayan. Okay. So dito naman tayo banda guys. Tignan natin kung may hagdanan ba guys. Akyatin natin. Kung pwede ba tayong umakyat dito. Isa ito sa ano guys eh, parang respetado po na place dito. Kapag may ganyan po na parang may arc, napaka-respetado po na lugar ito. Yan. Okay. So guys.
So, pwede rin po palang umakyat dito. Ayan, no. Nakapaa lang si Kindness. Ayan. So, kapag may mga ganitong ano guys, ito po yung parang napaka-respetado po na lugar dito. Ayan, so meron din po pala, oh. Pwede po palang umakyat dito guys. Kaya ko ba? Nakapaalam po si Kindness guys, oh. <laughs> Baka maano ko dito. Ayan. Ah, ayan guys, oh. May daanan po talaga siya. Pwede kang umakyat. Alright? Ayan. Yan doon. Okay, try natin na puntahan. Parang, ay, wala akong tsinelas. Matulis yung bato. Maya na lang. Balikan natin yan. Okay. Alright. Ayan. Ito tayo banda guys. At nagtampisaw na sila guys. Yan, oh. <laughs> Nagustuhan nila music. O, diba? Sarap na. Tampisaw, tampisaw na sa dagat guys. Meron din doon banda, oh. Wow. Ay, nindot kayong bato guys, oh. Wow. Hi sis! <laughs> Oh, wow. Maka nice, oy. Nice kay kuha, oh. Wow. So, nag-enjoy si Kindness guys. Guys, nandito tayo ngayon guys sa loob mismo. Ayan, so mapakita ko lang sa inyo guys. Kasi, ayan po oh. May lubid talaga siya guys, oh. Na pwede kang pumunta doon. Ayan. Ayan po. So, ilapit ko lang po ha. Ayan oh. So, pwede kang umakyat doon. Tapos magpa-picture taking. Ang ganda no? Wow. Naka-amaze naman no. Ang ganda. Kakaiba yung ano ng bato niya eh, no? Ayan, no?
Wow. Ang ganda, no? Alright guys, at kunti muna guys, maliligo lang talaga si Kindness. Ayan, gigil na gigil sa tubig yan. Ayan po, so ibahagi ko pala sa inyo, kapag gusto niyo po guys na magstay sa dagat ng ilang, halimbawa overnight kayo, tapos may mga kids or gusto niyo ng music, pwede po kayo guys magdala ng generator. Ayan, kami guys kapag magkakapamilya, magkakasama kami, talagang 2 araw sa dagat, may mga dala po kami mga generator. Alright guys, uwi na tayo. Okay. Punta naman tayo guys, mag-fishing tayo ngayon. <laughs> Alright guys, tapos na tayo dito. Ayan. Guys. So ganito na ano guys, so sarap mag-bonding guys. Ganitong view. Okay. So ngayon, yes, basa si Kindness. Hi. Nakaligo yun. Kaya balik na tayo dun guys. Para magbihis tayo. Okay. Alright guys, tapos na po naligo si Kindness. Lami na kayang feelings. Ayan, so nakabihis ako guys. Tapos yung suot ko ngayon, ayan, nakapants po tayo dahil mag-fishing po si Kindness ngayon. Ayan, so sa lahat naman po ng mga kababayan ko po dito, ayan, so please po, subaybayan niyo po yung aking vlog dahil mamaya pong gabi is mag-fishing po ako guys. Ayan, so may huli man o wala, okay lang po yun. Ayan, pero sana isamahan niyo naman po ako ulit guys mamaya sa aking ma-vlog po. Alright, so ngayon is konting kwentuhan lang po. Ang sarap po talaga ng tubig, grabe. Ano, tapos may nakita pa akong isda guys. Lalo ko nang gigigil dahil nga po mahilig mag-fishing si Kindness ba. Ayan, so need ko mag-fishing ngayon guys kasi wala ko sudan sa balay. <laughs> Ayan, so palaging nakakalibre po ng isda si Kindness. So dito po sa Japan, ko sa ano ka lang guys, mahilig kang magtanim, mahilig kang mamingwit, may ulam ka po talaga. Ayan, kailangan lang ng sipag, tapos so, tanggal pa yung stress mo ba guys. Ayan, so yan po yung aking mga na ano ngayon, na i-share po sa inyo na bahagi. Yan po, sa lahat naman po ng mga, ulitin ko lang po, mga kababayan ko po dito na hindi pa talaga nakapunta po dito sa Fukui Ken Tsuruga. Ito po yung mga isinishare ko po ni Kindness guys. So please, abangan niyo po din ang aking masusunod na ma-upload na videos. Alright, so yun po guys, at kaunting kain lang si Kindness. Maya-maya is alis na po tayo. Punta po tayo sa fishing spot.
Alright guys, pauwi na kami guys. So, ligpit-ligpitan time na guys. Alright. Alright guys, tapos na po kami guys. Nagligpit-ligpitan po. Ayan, so nasa parking area na po kami guys. At papunta na po ako ngayon sa fishing area. So yung mga sister-in-law ko po, uwi na po sila kasi nga may mga bata guys. Yung sa kanila kasi maligo lang. Ayan, so please po, abangan niyo po yung aking susunod na ma-upload na videos kung saan po is mag-fishing po tayo. Ayan, so ulitin ko lang po, ito ay binabahagi ko lang po lahat sa aking mga kababayan ko po dito sa Japan. Ayan, mega mega love shoutout po sa lahat. Sa mga gusto lang po pumunta dito, maka-experience sa Tsuruga Fukui Ken po, kung ano po yung pwedeng gawin natin dito. Ayan, masulit natin ang bakasyon, lalo na kapag nasa malayo po kayo nang galing. Ayan, so kailangan pong ano ba yung mga dapat natin na gagawin o mag-enjoy ba tayo dito. Ayan po. So masasabi ko po is talagang mag-i-enjoy po kayo. Alright, so ako muna yung magpaalam sa inyong lahat guys. At konting usap lang muna kami ng aking sister-in-law bago sila uuwi po. At tayo naman is lilipat din po sa ibang spot, fishing spot po tayo guys. Ayan. So please po, abangan niyo po yung aking susunod na upload na videos. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu! Yoroshiku po!
Sinusuroy na oh.
Oh! Guys, mana ko ito'y kuha karon. Ayun, gabi na. Alright. Sa kalihok ni Caraballas. Hoy. <laughs> Okay. Yun guys, oh. Pastilan dolor. Libre atong sudan ni guys. So, lami kini sa subaon, sa bawon. Nya, atong alugbati naa pa sa bahay guys. Ah, di ba? Ay, lipay guys kay guys, oh.